Magandang araw, ating alamin ang kahalagahan ng talong sa ating kalusugan. Sa kasalukuyang panahon na puno ng mga pagkain na maituturing na hindi nakakatulong sa kalusugan, napakahalaga na maghanap ng mga gulay at prutas na mayroong magandang pakinabang sa katawan. At isa sa mga gulay na halos lahat ay mayroon sa kanilang mga kusina ay ang talong o eggplant. Ang mga Pinoy ay mahilig sa pagkain ng mga lutuing mayroong talong tulad ng tortang talong, ensaladang talong o pinakbet. Ngunit hindi lang pala ito masarap. Mayroon pa itong mga nutrients na nagbibigay ng magandang epekto sa kalusugan ng katawan. Ang talong ay mayroong mababang calories at carbohydrates na magandang balanse sa iyong diet. Mayaman din ito sa fiber na nakakatulong sa iyong digestive health. Ito ay mayroon ding mga antioxidants at nutrisyon na labis na nakapagpoprotekta sa iyong katawan sa mga sakit tulad ng hypertension, high cholesterol, cancer at iba pa. Narito ang mga benepisyo ng talong sa ating katawan. Mababa ang calories at carbohydrates, mayaman sa fiber, mayaman sa antioxidants, nakapagpababa ng blood pressure, nakapagpababa ng cholesterol, nakapagpabuti ng brain function, nakapagpabuti ng skin health, nakakatulong sa pagpababa ng risk sa cancer, nakakabawas ng stress at anxiety, at nakapagpapabuti ng eye health. Kung sa palagay mo ay nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Paalam!